Kamusta kayong lahat? Welcome to Heartbeat Doc Channel. Maraming salamat sa patuloy na pagtangkilik sa channel na ito, sa panonood ninyo ng mga videos, sa pag-like at sa pag-share. Sa video na ito, pag-uusapan naman natin ang isa sa mga kondisyon na isa sa mga pinakasanhi ng death and disability. Yon ay ang stroke. So kung gusto niyo malaman kung ano ang stroke, kung ano ang mga early signs na ito o yung mga maagang senyales ng isang tao ay nagkakaroon ng stroke, at kung paano ito maiiwasan, tara, samahan niyo ako sa video na ito. Sa atin, alam natin ang stroke ay yung mga sumpong na nagkakaroon ng either barado o pagdurugo sa loob ng ulo, at yon ay nagiging sanhi ng pagkaparalisa o yung sinasabi na common na namamatay yung kalahati ng katawan. So yung paralysis, yung hindi na igagalaw o kaya nagkakaroon ng mga abnormality doon sa sensasyon, doon sa part na yon, yon ay dahil sa pagkakaroon ng stroke. Kung ang heart attack ay ang pagbabara ng ugat sa puso, ang stroke naman ay ang pagkakaroon ng bara sa ugat na patungo sa utak. At kaya nagkakaroon ng abnormalidad sa paggalaw at sa sensasyon kasi ang utak natin ang nagkocontrol ng ating movement at ng ating mga sensations. Isa din sa sanhi ng stroke ay ang pagkakaroon naman ng pamumuo ng dugo sa ulo. Ang mas madalas doon sa dalawa ay ang pagkakaroon ng baradong ugat na nagtutungo sa brain or sa utak. So pag ito ay nangyari, nawawala ng blood supply, nawawala ng oxygen at ng fuel ang part na yun ng brain na pwedeng magkaroon ng pamamaga, tinatawag din na infarction, at pwede itong magsanhi ng peklat at permanenteng epekto sa katawan. Kaya importante na ito ay alam natin kung paano ma-detect ng maaga, kasi pag ito ay na-detect ng maaga, ito ay pwedeng ma-reverse o yung pagkakaroon ng paralysis ay pwedeng mawala. At doon naman sa mga pasyente na nagkaroon na ng completed stroke, ibig sabihin sila na ay na-paralyze, pag ito naman ay nagamot ng maaga, ay mas malaki ang chance na ito ay maibalik sa normal at mas maigsi ang magiging recovery. May mga early signs or senyales ang stroke, and gusto kong sabihin sa inyo yung tatlong early signs. Isa sa mga senyales na nagkakaroon ng stroke ay ang pagkakaroon ng tinatawag na facial asymmetry. Sa Tagalog siguro yon ay tinatawag natin sa area namin nangingiwi o hindi nagiging pantay ang mukha. Ito ay pwedeng makita sa bandang baba ng mukha tulad ng bibig, pag pinangiti or pinatingin nyo sa ipin ay hindi pantay ang labi ng pasyente. O kaya naman bumababaw itong tinatawag na nasolabial fold kumpara dun sa kabila, o kaya naman ay parang bumabagsak yung parte ng mukha na yon. So yung facial asymmetry or pagkangiwi ay isa sa mga senyales na nagkakaroon ng stroke ng isang patient. Ang isa pang senyales ay ang pagkakaroon ng abnormality sa pagsasalita. Kung dati tuwid magsalita ay biglang naging bulol o kaya ay parang hindi alam kung ano ang gustong sabihin, yung nauutal o tinatawag namin na dysarthria, Iyon ay isa pang uri ng stroke. Yung minsan okay naman magsalita tapos bigla-bigla na lang nautal o kaya hindi natin maintindihan yung kanilang sinasabi, sila ay nabubulol. Iyon ay isa pa sa mga senyales ng isang pasyente ay nagkakaroon ng stroke. Yung isa pang sign ay yung tinatawag na pronator drift. Ito, pag pinapikit ang pasyente at pinataas yung kanilang dalawang kamay, ang mangyayari tulad nito, bibigyan ko kayo ng example. Ako ay pipikit, tapos kailangan ma-maintain ko yung aking kamay na pantay. Pag ang isang kamay ko ay bumabagsak o kaya naman ito ay umiikot nang hindi ko sinasadya, yon ay senyales na ang part na yon ay humihina at ang pasyente na yon or ang tao na yon ay pwedeng nagkakaroon ng stroke. So yung tatlo, yung facial asymmetry or pagkangiwi, yung pagkakaroon ng utal o kaya nabubulol o hindi alam bigla yung sinasabi or sasabihin, at yung pagkakaroon ng tinatawag na pronator drift, yon ay tatlong early signs sa pagkakaroon ng stroke. Pag ito ay inyong napansin, importante na dalhin kaagad sa emergency room o sa ospital ang inyong kakilala o kamag-anak upang sila ay malapatan ng mabilisan na gamot. Ano ang mga posibleng risk factors para sa stroke? Unang-una na ay ang edad. Habang tayo ay umiedad, yung mas mataas sa fifty-five sa parehos na sexes, mas tumataas na rin ang risk natin na magkaroon ng stroke. So pag ito ay nakita ninyo sa inyong magulang, sa inyong mga lolo at lola, o sa mga nakakatandang kamag-anak, dalhin nyo na agad sila sa hospital. Ang mga lalaki din ay merong mga mas mataas na risk kumpara sa mga babae. Of course, wala naman tayong magagawa sa ating sex kung tayo ay male or female at wala din tayong magagawa sa edad. Pero may mga importanteng risk factors pa na kayang-kaya nating maiwasan. Ano-ano ang mga ito? Unang-una ay importante na wala tayong bisyo tulad ng paninigarilyo o labis na pag-inom ng alak. Kasi ang paninigarilyo at labis na pag-inom ng alak ay nakakataas ng risk na magkaroon ng isang tao na magkaroon ng stroke. Importante din na ma-monitor natin ang ating blood pressure. Yung mga pasyenteng mataas ang kanilang blood pressure, sila ay may hypertension na ang definition ay one hundred forty millimeters systolic o kaya naman ay more than ninety millimeters diastolic. Yung systolic, kung i-review natin, siya yung number dun sa taas at yung diastolic ay yun yung sa baba. So kung mas mataas yung sa taas sa one hundred forty millimeters mercury o yung sa baba ay mas mataas sa ninety millimeters mercury, ito ay hypertension already. At ang hypertension ay isa sa mga importanteng risk factor sa pagkakaroon ng stroke ng isang tao. Ang mataas na cholesterol, yung L D L na mas mataas sa one hundred thirty milligrams per D L, o yung total cholesterol na mas mataas sa one hundred ninety milligrams per D L ay nakakataas din ng risk sa pagkakaroon ng stroke. Pangatlo ay ang diabetes. So, importante na nagpapacheck din tayo ng blood sugar.
Ang iba pang mga risk factor sa pagkakaroon ng stroke ay ang pagkakaroon ng sedentary lifestyle. Ito yung hindi tayo masyadong aktibo. Kung nasa bahay lang ay lagi lang nakaupo, nanonood ng T V o kaya ay laging nakahiga at wala halos ginagawa, mas mataas ang tsansa ng mga ganitong tao na magkaroon ng stroke. Kaya importante na magkaroon tayo ng regular activity at base sa mga researches, recommended na magkaroon ng physical activity ng at least one hundred fifty minutes per week. Hindi naman kailangan na tuloy-tuloy natin gawin yung one hundred fifty minutes, although pwede rin natin gawin yon, pero pwede din na thirty minutes every day for five days, yon ay makakabuo din ng one hundred fifty minutes per week. Yung mga ibang risk factors, sila ay mas rare na, yung mga pasyente na merong aneurysm o kaya yung tinatawag na A V malformation. Yung aneurysm at A V malformation ay mga abnormalidad sa pagdevelop ng ugat sa ulo na yon ay pwedeng pumutok at magkaroon ng stroke ang isang pasyente, at ito ay nakikita sa mga mas batang tao. Ang usual manifestation nila ay ang headache or paulit-ulit na pananakit ng ulo. So kung kayo ay merong ganito at hindi naman siya talaga migraine, importante na mapatignan ninyo ito sa inyong mga doctors. Yung iba pa na risk factors, pwede rin yung pag-inom ng oral contraceptives sa mga babae, lalo na kung ang edad ay mas mataas sa thirty-five years old. Kasi ang estrogen-based na mga pills ay nakakapagpataas ng blood pressure at ito din ay pwedeng makapagpataas ng risk for a stroke. So, importante na kung kayo ay magko-consider na mag-take ng mga oral contraception, importante na kayo ay magpa-check sa inyong doktor upang matignan kung kayo ay fit o kung kayo ay okay na mag-take ng mga ganitong gamot na hindi tumaas ang risk ng hypertension at pagkakaroon ng stroke. So, kahit ang stroke ay very disabling at nakakataas ng risk ng pagkamatay, madali itong iwasan sa pagkakaroon ng healthy lifestyle, ng normal na weight, ng normal na blood pressure, ng normal na cholesterol, ng normal na blood sugar, pag-iwas sa bisyo, pagkakaroon ng regular physical activity, and of course, pagkakaroon again ng general overall healthy lifestyle. Sana ay may muli kayong natutunan sa video na ito. Kung gusto nyo pa ng mga ganitong klase ng video, especially sa mga heartbeat abnormalities, i-check nyo na rin yung mga videos na nasa aking channel. And if it's not too much to ask, please consider subscribing to this channel and i-share nyo at i-like nyo ang mga videos. I-share nyo ito sa inyong mga kakilala or mga kamag-anak na sa tingin ninyo ay makikinabang sa mga ganitong uri ng kaalaman. Again, maraming salamat and I will see you next time.